Isang mapagpalang araw, mga mag-aaral. Panibagong aralin na naman ang aking ibabahagi sa inyo sa araw na ito. Layunin sa araling ito ang una, nasasabi ang pagkakakilala ng mga mahalagang tauhan ng Florante at Laura. Ikalawa, naihahambing ang pagkakatulad ng papel na ginampanan ng mga tauhan sa Florante at Laura sa mga karakter ng mga nakilalang personalidad sa lipunan. Ikatlo, napahahalagahan ang bawat tauhan lalo na ang aral at mensaheng hatid ng akda. Mahalagang tauhan ng Florante at Laura. Florante, anak ni Duque Briseo at Prinsesa Floresca na kasintahan ni Laura. Siya ang magiting na heneral ng hukbo ng Albania at nagpapabagsak sa 17 kaharian bago siya nalinlang ni Adolfo at naitapon sa gubat. Laura, anak ni Haring Linceo at kasintahan ni Florante. Siya ay magandang dalagang hinangaan at hinangad ng maraming kalalakihan tulad nina Adolfo at Emir. Subalit ang kanyang pag-ibig ay nananatiling laan lamang kay Florante. Duque Briseo, ang butihing ama ni Florante, kaibigan at tagapayo ni Haring Linceo. Prinsesa Floresca, ang mapagmahal na ina ni Florante, asawa ni Duque Briseo at anak ng hari ng Crotona. Maaga niyang inulila si Florante sapagkat namatay siya habang nag-aaral pa lang si Florante sa Atenas. Haring Linceo, ama ni Laura. Siya ay makatarungan at mabuting hari ng Albania. Conde Celino, ama ni Adolfo na taga-Albania. Conde Adolfo, isang taksil at naging kalabang mortal ni Florante mula nang mahigitan siya nito sa kahusayan at popularidad habang sila ay nag-aaral pa sa Atenas. Siya ang nagpapapatay kina Haring Linceo at Duque Briseo, nagpahirap kay Florante at nagtangkang umagaw kay Laura.
Menalipo, pinsan ni Florante. Nakapagligtas sa buhay ni Florante mula sa isang buwetre noong siya'y sanggol pa lamang. Menandro, matalik na kaibigan ni Florante at naging kaklase niya sa Atenas. Naging matapat na kanang kamay ni Florante sa digmaan at nakapagligtas din sa kanyang buhay nang tinangkang patayin siya ni Adolfo. Antenor, ang mabuting guro nina Florante, Adolfo at Menandro habang sila'y nag-aaral pa sa Atenas. Siya ang gurong gumabay at nagturo ng maraming bagay kay Florante. Alamin ang iba pang tauhan, mga tauhang Moro. Sultan Ali Adab, malupit na ama ni Aladdin at siya ring naging kaagaw niya sa kasintahang si Flerida. Aladdin, isang gererong Moro at prinsipe ng Persya, anak ni Sultan Ali Adab. Naging kaagaw niya ang ama sa kasintahang si Flerida kaya pinili niyang magparaya at maglagalag sa kagubatan. Dito niya iniligtas si Florante na itinuring na mahigpit na kaaway ng kanilang bayan at relihiyon. Flerida, kasintahan ni Aladdin na tinangkang agawin ng kanyang ama na si Sultan Ali Adab. Tumakas siya sa gabi ng nakatakdang kasal sa sultan upang hanapin ang kasintahan. Nailigtas niya si Laura sa kamay ni Adolfo nang panain niya ito sa dibdib at mapatay ang buhong na walang iba kundi si Conde Adolfo. General Osmalik, magiting na general ng Persya na namumuno sa pananakop ng Crotona, subalit natalo at napatay ni Florante. General Miramolin, general ng Turkiyang namuno sa pagsalakay sa Albania, subalit nalupig nina Florante at ang kanyang hukbo. Emir, gobernador ng mga Moro, nagtangka kay Laura, subalit tinanggihan kaya sinampal niya sa mukha ang dalaga. Humatol na pugutan ng ulo ni Laura, subalit nakaligtas dahil sa maagap na pagdating ni Florante. Natatandaan niyo pa ba ang mga tauhan ng Florante at Laura? Ngayon ay suriin natin ang inyong antas sa pag-unawa. Sagutin ang mga sumusunod. Una, maliban kina Florante at Laura, sino ang mga tauhang nagustuhan mo at sino na sa tingin mo'y nagmamarka ng husto sa kabuuan ng akda? Ipaliwanag. Ikalawa, sino sa mga tauhan ng akda ang maihahalintulad mo sa ilang nakilala mong personalidad sa inyong lipunan? Magtala ng tatlo.
Upang lubos na maunawaan ay simulang basahin ang akdang Florante at Laura na may kabuuang saknong na 399. Pagpalain nawa ang inyong pagbabasa.